Siyempre, tinutukan naman namin ni Doktora Jean ang inyong pong mga katanungan sa ating Facebook account. Doktora, ang dami na namang tanong for you, ha?
Mhm. Oo nga eh.
To start with, ang iyong katukayo, okay? Si Chris Jean Tesoro Salazar. Ano daw ba ang gamot sa allergy na tumagal ng 3 years, Doktora?
Oh, Chris Jean, talagang inalagaan niya yung kanyang <laughs> allergy.
<laughs> Tinatagal.
No? Anyway, Chris, ganito kasi yan. No? Unang-una, dapat natutukoy natin kung ano yung cause ng iyong allergy. Kasi the best cure talaga pa rin for allergy is to find the cause. No? So, dapat malaman. And pangalawa, dapat rin kasi natin masigurado muna talaga na ito'y isang allergic reaction. Baka kasi ibang skin disease ito, no? Kaya talaga, we cannot really give you a concrete advice right now.
Concrete, oo.
Pero kung ito nga'y allergy, binibigyan natin ito ng mga anti-allergy medications, 'di ba? Tapos may mga pinapahid din. Usually yan yung mga steroid creams. And of course, gino-journal mo yan, tinitingnan mo kailan yan lumabas, kailan nawala, may kinain ka ba, tuwing saang lugar lumalabas yan.
Kailan? Oo.
Doon mo nalalaman ko or natatrack mo kung ano yung posibleng cause ng allergy na yan. But the best pa rin talaga, hindi ko talaga masasabi kung completely that's allergy or kung anong gamot. But the best is to go and consult a dermatologist pa rin. Kasi dapat masuri muna yung lesion o yung itsura ng allergy or ng rash before we can fully conclude na it's really an allergic reaction.
Oh, Chris Jean, huwag mo nang patagalin another 3 years yan.
Oo. Lalo na 3 years na yan, di ba? Kasi pag ang skin problem, tumagal yan ng 1 week or 2 weeks, you really have to consult a dermatologist na.
Oo. At huwag magsi-self-medicate.
Yeah.
Eto naman mula kay Rolene Duarte, ano daw ang mabisang pantanggal? Naku, sa stretch marks.
Oh, yung stretch marks. Kasi noong unang panahon, di ba sinasabi, wala na yung gamot, di ba sinasabi nila?
Ang sumpa. <laughs> Oh,
Well, actually, marami na rin po tayong magagawa sa stretch marks. Unang-una, yung mga pinapahid, Connie, hindi talaga yan completely na makakahilom sa stretch marks.
Okay.
Maaari lang mapiprevent yung further irritation from the stretch marks o pangangate, no? But it's not enough para ma-diminish o mawala yung stretch marks. May mga lasers na po ngayon na tinatawag that can help na improve the stretch marks, no?
Oo. Ano yung klase ng laser?
May mga Q-switch lasers that can help the stretch marks.
Masakit ba yon?
Yun yung mga painless, no?
I see.
That could be. May mga yung mga ablative lasers, yung mga nagtutuklap naman, which are the fractional lasers. But in my opinion, hindi ko yun nire-recommend kasi usually pag ginawa mo yun sa katawan, nangingitim naman yung stretch marks, no?
Ah, mayroon side effect. Oo.
Ang usually na nire-recommend natin na yung medyo ano lang siya, cost-effective, although may konting sakit, is the carboxytherapy pa rin, no?
Okay. Yung pa rin.
Which is infusing a carbon dioxide gas inside the doon sa stretch marks.
Skin.
Kasi hinihilom niya or pinapabilis niya yung paghilom. Kung ito'y pink, naghihilom agad at umaalsa, ini-stimulate niya yung collagen.
Para bumabaw yung mga stretch marks. And of course, hindi naman yan one-time session lang.
Ang dami na pala.
Huwag po kayo maiinip, no?
Oo.
Sometimes, you don't also, yes, you don't also, what's this, believe kung sinabi nilang mabilis lang matanggal.
Depende sa skin mo.
Kasi wala pong ganon.
Oo nga naman. As with anything, it will take time.
<laughs> It will take more sessions talaga.
Oo.
Yes.
Pero sabi nga nila, kahit masakit, 'di ba? Beauty knows no pain <laughs> daw.
Yes.
Samantala kay Mary Joyce Maniquez Pascual, ang kanyang katanungan naman, o ito bata ito ha, bakit daw nagkakaroon ng tigyawat ang mga kagaya niyang 11 years old pa lamang, doktora?
Yes. Alam mo kasi dati, 'di ba, usually pagdating ng teens, doon tayo nagkakaroon ng tagyawat, 'di ba?
Yes.
Ngayon napapansin natin na mas napapaaga na yung paglabas ng tagyawat. Usually 10 years old nga may nakikita na ako eh, or 9 years old, no? Kasi po, unang-una, nakita na rin po talaga na proven na yung pagkain ng mga sweets, mga high carbohydrate contents, processed foods sa pag-develop or pag-trigger ng tagyawat. Pero unang-una, you should have a family history of acne, no?
Okay.
Then it will predispose you to develop acne whether it's an early age or late onset, no? Kapag na-trigger na yan ng pagkain, ng mga matatamis, pwede na siyang mas napapaaga. Eh ngayon naman yung mga bata, grabe, 'di ba? Kung ano-ano na lang ang kinakain, 'di ba?
Ang dami rin kasi mga available na ngayon sa market, di ba?
Yes, mga available, yung mga chips or yung mga bread, cookies, lahat ng matatamis.
Na kung ano-ano. Tsaka marami rin, sa ganyang edad, I think marami nag-experiment sa makeup. Yung mga, oo.
Isa pa yon, yung mga makeup, yung mga concealer type of makeups that can clog the pores, tama po yan, no?
Tapos hindi nawa-wash off thoroughly.
Or sometimes din naman, sinasabi nila, although ngayon debatable pa, is yung pag-inom naman ng milk, no? So, maaari kasi yung hormones na ini-inject sa cows could be the sinasabi nila nagti-trigger din ng mga hormonal fluctuations that can cause acne.
Oh. Okay.
Pero, do not despair, kahit po yan 10-year-old, 11-year-old, pwede na rin po nating bigyan niya ng mga mild acne medications. No? May mga pamahid na na designed for mga teenagers o yung mga bagets.
Ayun, hypoallergenic soap, di ba?
Yes, yung mga for sensitive skin.
Pwede. Ayan, Mary Joyce, thank you sa iyong katanungan. At ito naman, mula kay Arlene Gamboa Gatmaitan, ang kanyang tanong, ano daw ang pupwedeng gamot para sa batang may bulutong?
Alright, sa batang may bulutong, no?
Chicken pox. Siguro yun yun.
Unang-una, kapag chicken pox, no, it's a viral infection, that's chicken pox, no? Unang-una, we have to control yung lagnat. So we give paracetamol. You give lots of fluids, 'di ba, para mas kumain ng tama. Pangalawa, pwede po natin kinukontrol yung pangangate na kaakibat ng chicken pox, no? So minsan binibigyan ng calamine lotion, mild soap lang po, no? Pwedeng cold compresses o cold baths, no? Pwede 'yan. Tapos pwedeng bigyan ng antihistamine or mga liquid preparations para sa kate.